Ano nga ba yung advantages ng bolitas sa kalalakihan? May ilan na naniniwala na nakakapagbigay daw po ito ng pleasure sa kanilang mga asawa at para daw hindi sila makalimutan ng babae or ng kanilang asawa. Ang sabi naman ng ilan na isa raw itong anting-anting or agimat para hindi po sila maapektuhan nung, ng paniniwala na ang penis daw nila ay liliit at magre-retract or papasok sa loob ng katawan at magiging dahilan ng kanilang kamatayan. Yun, yan, mga lumang paniniwala po yun. Ayon naman sa isinagawang mga pag-aaral, nagdudulot daw po ito ng self-confidence sa lalaki. Sa iba naman po, itinuturing po nilang itong pampaganda ng itsura. Feeling din daw po nila na lumalakas sila at tumitibay yung kanilang pagkalalaki. Advantages sa mga kababaihan, ang sabi po ng iilan na nakakaranas daw po sila ng pleasure kapag may mga ganito ang partner nila. Pero iilan lang po yun. Okay, doon naman po tayo sa mga disadvantages ng bolitas sa mga kalalakihan. Marami po sa mga kalalakihan na may bolitas ang nagsabi na nakaranas daw po sila ng complication. Like pamamaga ng ari, pamumula, sobrang sakit kapag ka nakikipagtalik na sila, impeksyon, pagkakaroon po ng nana, pwedeng makaranas po ng erectile dysfunction or hindi na talaga tatayuan. And mataas din po yung chance na makahawa ng sexually transmitted diseases or infection. Kasi syempre kapag matigas na siya, tapos may mga naka-implant pa na mga kung ano ng bulitas, uh, pwedeng maka-break yon or makabutas yun ng condom. Eh, paano kung yung lalaki ay may S T I or yung babae ay may S T I at nag-contact sila, mapupunit yung condom at mataas yung chance na maka, magkaroon po ng infection yung lalaki at yung babae. And kapag lumala yung infection at napabayaan, makakapagdulot po ito ng cervical cancer, lalo na kung H P V yung virus na meron yung lalaki at yung babae. And kung hindi medical professional yung naglalagay, halimbawa kapitbahay mo lang, mataas yung chance na mahawa din po yung naglalagay ng uh, mga bloodborne infection kasi expose yung tao na yon sa dugo nung uh, inooperahan niya. Si sir na may bulitas, pwede makahawa po sa kanyang asawa or sa ibang babae kapag siya ay nakipagtalik sa kanila nang hindi pa talaga humihilom yung sugat. Siyempre, bukas pa yung sugat at ginamit na. And infected siya sa virus, pwede niyang maipasa ito sa iba at magdulot po ng malalang sakit. And kapag hindi nagamot po yung infection, kapag may sugat si sir, napabayaan niya, naging nagnana, pwedeng magdulot po ito ng sepsis or infection po nakakalat sa dugo. Ang pinakamalala po kapag ka talagang hindi niya napagamot, pwedeng magdulot po ito ng penile carcinoma or yung tinatawag na penile cancer. Disadvantage naman po sa mga kababaihan ay ito.
Pag sinabi pong kababaihan, pwedeng yung mga asawa o kaya naman yung mga sinasabi nating mga sex workers or uso pa ba yun mga friends, yung uh, naghahanap po or ginagawang hanap buhay po ang talik para sila yung magkapera. Kapag ka natsyempohan po nila na yung katalik po nila ay may bulitas, pwedeng mapunit or masaktan yung vagina ng isang babae, lalo na kung malaki yung size po ng inilagay dun sa ari ng isang lalaki. Napakaraming babae kasi ang nag-report na nakaranas daw po sila ng sobrang sakit kapag ka nakikipagtalik. Nagkaroon din po ng pagdurugo habang nakikipag-intercourse. Pwede kasi itong makadamage dun sa vagina, pwede, ganun din po dun sa cervical area. Risky po ang mga kababaihan na makakuha po ng sexually transmitted infection. Kahit na gumamit pa kayo ng condom, paano kung napunit? Pwedeng mag-leak yung semen ninyo or yung discharge po ninyo papunta dun sa uh, cervix or vagina ng isang babae. Now, natimbang na ba natin? Mas marami ba yung bad side kaysa sa good side? Mas marami ba yung disadvantages kaysa sa advantages? So, now na alam na po natin, magdesisyon po tayo kung magpapalagay pa ba tayo, kung papatanggal ba natin. So, para sa akin, as a nurse and as a woman, uh, dinidiscourage ko po ang paglalagay nito. As long as uh, satisfied naman po kayong mag-asawa, hindi na po ito kailangan. Napakahalaga rin po ang pag-uusap ng mag-asawa. Hindi lang pwede yung lalaki ang nagdedesisyon. Dapat i-involve niya yung kanyang misis, yung kanyang asawa para maging matatag yung kanilang relationship. Pero kung kagustuhan naman po ito ng mag-asawa, well, uh, I respect your uh, decision and your opinion po. Lalo na kung kasi may mga asawa rin po na nagkakaroon po ng problema sa pagtatalik dahil malamang hindi satisfied si misis dun sa size, pero kaya naglalagay po sila ng mga ganitong implants para ma-enhance po yung size. And kapag ka maganda naman po yung uh, dulot nito sa inyo, uh, wala naman pong problema kung okay po sa inyong dalawa. Basta, nasabi ko po yung mga good and bad side ng paglalagay nito, and hopefully nakatulong po ako sa inyong pagdedesisyon kung magpapalagay nga ba kayo or magpapatanggal. Yan ang pinaka number one po na dapat isaalang-alang po natin dito ay yung kalusugan po ninyo bilang isang tao, bilang mag-asawa.